Ang Batang Nagsinungaling Tungkol sa Lobo. Muling isinalaysay ni Boots S A. Pastor. Noong araw, sa isang malayong bayan, may isang mapagbirong batang lalaking pastol. Habang nanginginain ang kanyang mga tupa sa parang, wala siyang ginawa kundi umakyat sa puno, matulog sa lilim o manghuli ng insekto. Di naglaon, nabagot ang batang lalaki sa pagpapastol. Para aliwin ang sarili, tumakbo siya pababa sa parang at nagsisisigaw. Lobo! Sinugod ng mga lobo ang mga tupa ko! Agad na dinaluhan ng mga magsasaka sa di kalayuan ang batang pastol. Ngunit laking dismaya nila nang wala silang makitang lobo. Aliw na aliw na pinagtawanan ng batang pastol ang mga tao. Galit na umalis na lamang ang mga magsasaka. Pagkaraan ng ilang araw ay nainip na naman ang batang pastol. Muli tumakbo siya sa bukid at sumigaw na sumugod na naman ang mga lobo at nilalapa ang kanyang mga alaga. Totoong sinugod na po ang lobo ang aking mga tupa, saklolo! Muli, dumalo ang mga tao ngunit wala na naman silang nakitang lobo. Dahil naisahan na naman niya ang mga tao, tumawa ng tumawa ang batang pastol. Isang araw, sa parang may dumating na mga lobo. Mukhang gutom na gutom ang mga ito at handang manila. Natakot ang batang pastol. Kumaripas ng takbo ang batang pastol at tinungo ang mga taong nagtatrabaho sa bukid. Lobo! Mga lobo! Sigaw niya. Sinugod ng mga lobo ang aking mga tupa! Sa pagkakataong ito, wala ni isang sumaklolo sa batang pastol. Nagpatuloy lamang ang mga magsasaka sa kanilang ginagawa. Alam nila, iisahan na naman sila ng pastol. Pagbalik niya sa parang ay nakita ng batang pastol na tangay na ng mga lobo ang lahat ng kanyang mga alaga. Nanlumo siya. Ngayon ay wala na siyang aalagaang tupa. Aral ng kwento, huwag magsinungaling dahil kapag nagsabi ka ng totoo, wala nang maniniwala sa'yo.